Arestado na ang suspect sa pagpatay sa kapatid ng madrasta ni ColeenGarcia. Ang biktima napagbuntungan lang daw ng galit ng suspect. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Okay, Artondo. Naaresto ka sa ng pagpatay kay Daddy Sening Sening ha. Uh, ikaw may karapatan ng manahimik. At ano mang iyong sasabihin ay
Sa construction site na ito sa Barangay Addition Hills sa Mandaluyong, natunto ng mga pulis ang construction worker na si Artondo. Sospek siya sa pagpatay sa kakauwi lang na O F W na si Canis Minika Seming. Si Tondo ay dating karpintero ng pamilya ng biktima. Base sa investigasyon, dating kasintahan ng sospek ang kasambahay ni Seming. December twenty nang pumunta siya sa bahay ng amo ng kanyang ex. Hindi niya kasi matanggap ang kanilang paghiwalay, pero wala doon ang kasambahay at ang among si Seming ang humarap kay Tondo. Dito na napagbuntunan ng sospek ang biktima at pinagsasaksak si Seming ng dalawampu't anim na beses. Nakitaan din ng hematoma o pamumuo ng dugo sa kanang kamay ang biktima.
Burst of emotion talaga ito, no? Kasi kung uh, kung ka is isang fatal blow lang, mamamatay na ang tao. Eh. Ito is yung hanggang mapahupa niya yung galit niya.
Nakuha rin sa imburnal, malapit sa bahay ng biktima, ang isang army knife na hinihinalang ginamit sa krimen. Nauna nang nanawagan ng hustisya ang aktres na si ColeenGarcia para kay Seming. Si Seming ay kapatid ng madrasta ni Garcia. Itinurn over na ng Mandaluyong Pulis sa Antipolo Police si Tondo para sa inquest proceedings. Bukod sa drug test, nakatakda rin siyang isailalim sa D N A testing para kumpirmahin kung tugma ang dugo sa crime scene sa dugo ng biktima. Posibleng maharap sa kasong murder si Tondo. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.